Good morning mga kapiks. So ayan for today's vlog. Ngayon ay Friday. So ayan, uh, eleventh year anniversary po ng Yolanda. So ngayong araw din naman din po kami alis papuntang Tabango. So bali nagpe-prepare na po kami. So kagabi nag-ayos na po kami ng mga dadalhin naming damit dahil ilang days din kami doon. Two days, ah, ah two nights and three days siguro kasi Sunday pa, Sunday pa po kami ng hapon uuwi. So ayan mga kapiks, katapos ko lang po magluto ng babaunin namin, tapos yun uh, kakainin namin ngayong umaga. So bali isang yun ha, isang jeep po kami. At ito, ito pala mga kapiks yung pasalubong para sa mga bata doon. Yan, mga candy po yan. So hindi ko po yan bubuksan, doon na lang po siguro. Tapos kasama po yung ate ko, yung nasa pabahay. Tapos yung, yung ibang kapatid ko, siguro baka sumunod na lang doon. Kasi may trabaho po. Kahit ano ngayon, Yolanda anniversary, may trabaho din po yung iba. So ayan si Patpat, tapos na po siyang maligo. So si Ate Ezra din po tapos ang maligo. So ito po yung niluto kong ano namin ngayon pang umagahan. Tapos kung ano din po, baon na lang din po namin. Ayan, nagluto po ako ng pansit na bihon kasi may natirang pansit po dito. Niluto ko po. Tapos yan, hotdog. <laughs> Hotdog na sunog, charis. So ito po yung aming kanin. Yan, mainit pa po yan. Bagong, ba, ano, bagong sinaing ko po mga kapiks. Ano pa? So yung ulam po namin natira kagabi, adobong karne. At yun ho, mga kapiks, update po tayo kay Pix. So okay naman po yung ano niya. Ah, okay na po yung pakiramdam niya. May kaunti na lang po siyang ano, ah, chicken pox or rashes, ganun. Kasi hindi naman siya ano mga kapiks, as in ano lang po, na mantal-mantal. So kasi gusto niya din pong sumama nung ano po yung last na punta namin doon or bakasyon doon sa lugar ni Papa noong two thousand twenty-two. So ngayon, one year na po kami hindi nakapunta ulit doon sa kanila. So, yung alis naman po namin mga kapiks, mga eight siguro, tapos yung ate ko na nandun sa papa, sa pabahay, papunta din dito sa Manlurip. Tapos kasama din siguro yung kapatid ni Mama kasi may pupuntahan sila doon din na uh, relatives din po ng asawa ni or relatives po ni Yaya, kapatid ni Mama. So ayan mga kapiks, maghuhugas po muna ko yung mga ginamit ko po sa pagluto.
Ililipat po natin sa isang lalagyan yung ating mga biscuits. Kasi para po tayong nag-ano na, <laughs> magbebenta doon.
Ito.
So, bali, dagdag, dagdala-dalawang piraso po yung binili ko. Dalawa nito. Dalawa po ito, ano? Ano mo so? Yan. So, yung laman naman po ito, ano, sixty. sixty piraso. Ito, oh, bubble gum, dalawa.
Bawal.
So, baon din po ito namin. So, ito din, pumalit, ah, pumalit, bumili din po ako kahapon para gawing lamaw doon. So, bili din po kami mamaya ng condense. Pag may madaanan kami. Chubby, dalawang chubby. Tapos, ito.
Wow.
Yan.
Super.
Ito din po, dalawang piraso. Yan.
May green, may green.
Ito po yung gusto ng mga bata.
May green man nasa grado to ate. Green, nasa.
Yan po, oh. Marami po yung ano ng mga bata mamaya. O, baka bukas o mamaya. Tignan ko lang po kung uh, kailan ko ibibigay sa kanila. Ito pa din po mga kapis. Yung laman po niyan, lollipop. Ayan. <laughs> Tatos.
Pagkita ni Mikay nga ni Kirby.
Ha?
Kumita ni Mikay nga ni Kirby.
Yan lang. Kasi kasama po si Mikay, kasama si Kirby. Hindi gamay man ni ate. Lagay ko po siya dito.
Kung silupin mo na lang ito.
Ha? Ayaw kayo makaklaro. Hindi ko, eh, nilipat ko po siya kasi kitang-kita po sa, ano, sa, sa plastic bag.
Wow. Wala.
Baka pagdating doon, hingiin agad ng mga ba, hingiin agad ng mga bata.
Ngayon, nasa dangan mo na.
Oo. Maglalamaw daw doon si Papa Piks. Ate Marilo, nakaon na nga ito.
Mala, binit na babal, babal ko na Micaela. Napalit ni Micaela.
Hindi, hindi dali Papa kita po.
Naku siya niya lang na rin.
Yan. Isang bag po.
Chips na lang nabili.
Ha?
Dito mo, siya. Ang, ang, ang tuto, ang tutulog. Ay, maupa. Tutuan.
Kato na, kato na, kaon na ka mo sa.
Siya nagupit. Ay, piyato sa utuan. Tuan, sky.
Ibutang yun na bag ni Papa.
Lagi ako man. Ma.
Hmm?
Ano sa piyato?
Ano pag inabot pa?
Sige na, good. Ito sa.
Hingiin daw ni Patpat yung Piattos.
Tutuloy-tuloy.
Sige na, sige na, kaon na ito sa mi. Kaon na kita paghugas para tigda. So, hinintay ko po silang matapos kumain para yung hugasan. Malinis po yung lababo.
Kamu magdama ka na?
Ha?
Makalakal?
Hindi ako kumakain ng umaga. Nagkakape lang po ako mga kapiks. Nauuso pala yan dito sa amin ngayon kasi mayroon po doon kahapon sa school. Na ano ko din po yung pagkuha ko sa mga bata. May isang nanay din po na nagkameron po siya ng tipdas. Nauuso po ngayon dito, nauuso.
Dili mo ko tuloy.
Oo na, ito kay mabiyahe kita. Tapos nagluto pa ko ng apat na itlog. Yan mga kapiks, nakapagbihis na din po ako. At ito po yung baon namin yan. May sliced bread, tsaka yung hotdog pong natira kanina. Tapos palaman, din itlog. So, ito naman po yung aming mga bagahe, charis. Ayan po yung aming dadalhin. Yan po, dalaw, dalawang bag. May ano na po yan, tawil, tsaka kumot. Hi, Pat. So, hintay na lang po kami ng tawag doon kung punta na kami ng Fustanis. Ayan, mga kapiks, paalis na po kami. So, yung dalawa po, nahatid na po ni Papa Pix doon sa jeep. At ayun nga, doon na po yung, ano, doon na po yung sasakyan. So, ayan, dalhin po natin kasi marami din pong, ano, kasamang bata. So, si Piang po. <laughs> Balik nang balik po kasi dito sa amin. Tapos, nagtatanong siya saan kami pupunta. Tapos sabi niya, ba't ang dami niyong dala, tita? Sabi ko, wala, punta kami ng bukid. Sabi niya, siguro kung magkakamping kayo, magkakamping. Yun sabi niya. So, sinabihan ko, sama kayang. Tapos, sinabi, yun, sinabihan din ni Pix, sama kayang. Tapos, yun na. <laughs> Parang nagliwanag po yung mata. <laughs> Yung mata ni Piang. Sabi ko, huwag ka nang maligo. Mag-ano ka lang ng damit mo. Sabihin mo sa mama mo. So, nandun na sa kanila. Sabi ko, magdala ka lang ng ano, ah, tatlong pa, ah, tatlong pares na damit. So, may dala, yun nga, may dala naman kaming kanin. Siguro hindi pa po yung nag-almusal. Sabi ko sa kanya, maya na lang papakainin. Tapos may itlog po kaming baon. <laughs> Naiinggan niyo po si Piang.
So, masyasyak po yung dalawa kasi na, yun nauna na po. Tapos si Piyang yung ano namin nasasabay pagsakay kasi bali yung jeep po mga kapiks dito naman po dadaan sa amin. So, d- dyan na lang po kami sa kalsada maghihintay. Tapos hindi pa daw dumating yung ate ko na taga doon nakatira sa Jurassic or sa pabahay. Kasi hinintay pa yung ano niya, yung asawa niya dahil magpahatid lang po sila siguro papuntang Fustanis. Ayan, may jeep na mga kapiks. Dito na siguro sila Papa.
Pansuksok lang.
So, ayan, isang jeep po kami mga kapiks.
Mm, mm, ano, sige.
Manila,
Yan po yung dala namin para po kaming evacuate.
Wala ko nga
Hi, Yang! Yang! Yan! May, may kasama po kaming bagong recruit. <laughs>
Sige, Pia.
Ayan mga kapiks, nasa Santa Fe na po kami.
May motor man.
Sa ano nila Mariel.
Okay, motor ko na.
Ayan, isang barangay. Hello guys! Doon po sila sa sahig. Nakaapo lang sila sa sahig dahil marami po yung dala namin.
Ano
Yan po si Piyang, nakasama si Piyang.
Ano?
Yan, may, may nawawala po ditong babae na iwan ko kung saan ito galing. Dito na po tayo sa Santa Fe. Nag-stop light, nag-stop.
Let's go. Ha? Wala mo. Motor ka.
Na, naubsan.
Tiginig na takil.
<laughs> Yan, Santa Fe.
Mama, dapat.
Hindi kami na matro nila saan.
Kaya pa nararayo.
Oo. Alam pangul, nagpakyaw lang kami ng motor.
Puro ka mo.
Pakyaw-pakyaw lang, ano kami pakyaw? four hundred. Pag-uli, four hundred.
Nag-maxim na lang ka mo.
Madami ko ate.
Ah, dito talaga yan sa ano, ata, Tacloban na.
Oo, pas, uh, Pastrana.
Dito, kadi kami, di kadi, di di. Kadi kami, di di.
Lalagay na ako.
No, no, bibing ko, no. No, smoking no, bibing. Nang gabi ko makita.
Ayan, nag-stop muna kami dahil umihi po yung mga bata. So, bumili na lang po ako ng tubig dahil hindi po nakapagdala ng tubig siguro. So, medyo mahal po yung tubig nila mga kapiks. So, si mama nakiihi po.
Ay, man sa katubig.
Senior, senior, worry pala si Sinta. So, ganyan, ikalit na sinilas. Sinilas din ko, sinilas.
Ay, nanakon min. Ay, nan... Isra.
Ginatag mo ako.
Diyan kay Piyang, butang tan tubig ni Piyang. Daw, imi kay nangaturog na. Biyahe na po, biyahe naman, biyahe. Yan, dito na po tayo sa daan kung saan yung paikot-ikot na daan. Parang pa-zigzag. Nasa bitukang manok na. So, yan po yung van, papunta po yan ano, sa Palumpot. Paikot-ikot lang ang daan.
Kasaw na kayo kagat na. Oh, singkwenta to, grabe naman. Naura ko no, kay nang nga babae.
Maingay po yung jeep, maingay.
Sige, puro, damulan. Ino kayo na, ano, ano, nag-ibig na. Ito, nasa Manila, ya, ya, nag-istorya man na dito. Naghinilak ko tingin dito.
So, dumaan na po kami ng kapo, Capoocan. Limon na ano? Limon na ba?
Ay, iya ko no, anak ko na.
Limon na ba ini? Baho pa.
Ultrasound ko na.
Maitim na po yung ano, yung um, usok ng jeep. Keep safe po sa aming biyahe.
Kuya, karon karon ba kung nagbabike ka, napalusad ka, karon ba nakabike ka. Ano?
eleven ten na po at nasa Kananga Leyte na po kami. At yan, yung katabi ko po. Sumungka sa biyahe. Dalawa po sila ni Kirby, dalawa. So, ano na po, dalawang oras na po yung biyahe namin. nine, ten, eleven, two hours na po. Medyo malayo-layo pa po kami. Ayan, nasa Libungao na po kami. Libungao papuntang Isabel.
Man, natar makikon. Natar mas makakon. Ay, parang ko ang malagay.
Ayan na. Pangatlong bata na. Oo, sulod din na wong, isulod.
Freedom.
Um. Um.
Naman. Naman mo ba?
Mm.
Sa akin wipe sa ate.
Oo.
Yeah.
So ayan, malapit na po kami sa Tabango. So si Piang po, suka ng suka si Piang. Yung mga damit niya nagamit na.
Dali kita na pagkatili ko kaya nagmotor na nagbabunan.
Ayan, dito na po kami sa Villaba at ang oras ay eleven fifty-five.
Nagabiya naman kani?
Ah? Nasa Villaba Market po kami at bili kami ng ulam doon. So ambag po tayo ng isang chooks to go para may ulam pagdating namin sa bukid. Lagi kay gagmay. Chooks to go. two eighty lang ngayon pa. two eighty. Oh. Ay, two ninety di ay. <laughs> Nairesibo. <laughs>
Ito nga.
Ayun na pagtunga pa. Uy, kay damo.
Ito nga.
Ayun, doon na lang.
Ah, duha na ko. Adi de, adi. Adi.
So, ayan, kakain muna pala kami bago kami umakyat ng bukid. So, yung ate ko po, bumili ng soft drinks.
Sige, sige.
Ano lab? Ano tayo mo sura? Makaong kay ni? So, ayan, dito na po kami sa lugar ni Father at alas dose trenta y nueve na po mga kapiks. Ayan. So, yan po yung jeep na ginamit po ni Papa. So, doon po yung kapatid niya, nag, ano, bibilad po ng humay. Humay. Ito't may usa nga balay.
Ah, may lagas ito, di ba? Mama, mama, ate. Oh, oh, ang babayad ko.
Mm. Mga ngaon ko no. Oo.
Ano suwad?
Yan po mga kapatid ni Papa. Yan po yung tuba. Tsaka manok. Mga ano po yan, mga kuya niya. Tinda. Pahinga muna, pahinga. May plato.
Ano kaon? Haman ko ang sa
Tayo sa gilid ng kalsada.
Ay, nagtagop ini.
Ah, di kan kuto kanistra.
Di siya garirat nga balunan. Amo na- Adi, adi, adi.
Kain po tayo, kain.
Kutsara ka.